magpregas up ta guys na promo full tank boss full tank Ayo, actually, be matong kuana be og makakuha tag bila bila kuan ha bila ipagas kinahanglan para maka 1000 15 opat ka 15 ug na kay shell go up oho uh -huh. kan Ika ni lima, maka 1000 na ka ikalima dei oi ka opat opat ka 15 oh tara dei guys opat man lak na oh nyon sa so, mo na og dili ma dili dili mo 15 jak kaupat ka uno magasap? pwede ra Hi. okay kita ba pag pag asko 15 nya 14 dili ya sunod 16 14 jud awan 5 jud kada to bill di ma 1 14 16 One five rupiah uh, pintada. One five, nyonya sama ni, mau pakai one five, five ni. Wah, so, <laughs> empty, guys okay, empty oh. Nya, yeah, di pun pilih tipos, noi. Ay di magkuan na sudlanan para mahimong ma ma masi masibong 1.5. mas ah, oh, uh, oh, di masud ba? Na mo sudlanan ta sir. O pwede ra man oh. sudlanan. ta sudlanan nigbalik sunod. Asa oh ya sunod. Hindi, eh, na naman og lain sudlanan ba para 15. No. Oh, kun ka oh, pwede sir? Pwede ra? Ah sige so, sige. -kuhan, sunod. Oh, di magngita na mo mag sudlanan. Oh sige bira. Ano na hugmo sold ba ring 1.5? Ato yung 1.5 sir Oo oh. uh, Fuel save sir power. Ah fuel yeah. save Ara guys ah Tanaw na to kung maabot ba E kalimang Ah sige Fuel save Paleo Ara guys so. ah, Okay Start 0-0 Ah mani promo guys sa Shell so good Siguro tibuk ni shell tibuk tibuk eh shell -hmm. no Oh yara no? to model o na 1000 nang kalo na 1000 nga uh, kabutan 1000 free war free git free fuel worth 5000 oh ah, worth 1000 oong makalima ka ka Makalima nga tubil no? 15. oh, tugon 5. Oo, una kay sil go up, sir. Oo Oh, naay sil go up. Nagada-download, nag-download naman ko. Na-register ka sa na? Oo. Okay. Ala, abot ba ka ta, guys? Kita ba makaabot og 15. Ayay, ay, hapit naman mapuno. Iya. Oh, Ah, Shoot na? Ay, I'm so tired. Aw, radyo na gituyok-tuyok para mo EMT. So nasuod na na no? So ulan pa eh So dear, masuod na rinig dos mil oh, 100 pesos rin kayo ang gito bill dito sa Lain nga gasolinaan, makabot <laughs> lang kong sugod Para makabil sa ilang, promo. Oh, promo 1,000 Nanay 1,000, inig mabot o Ika lima oh, Diba, grabe ang shell no? Kaini okay, kawpat, panlak oh, naman 'yung mangguwain. Oo na, one thousand one two three four five. Siguro sa taran, Shail Manicano, nationwide. Oo, oh, oh, guys, nationwide, daw ni Guys, so mura to, guys. Ayong huto, bye bye.